Okay. So, ayan. Good morning, good morning, good morning. So, ayan. Kita nyo naman. Sarap. Ayan. Kasi nga, bukas birthday ni Camila. Birthday na. 7 years old. Magsi 7 years old. Parang bilis ng panahon. Parang kung kailan lang siya pinanganak ngayon. <laughs> Talagang ano naman. So, bukas, kailangan kong bukas, magdadala ko sa school ni Camila kasi nga birthday niya, kumbaga giveaway niya sa mga school niya. So, bumili lang naman ako ng itong juice. Ayan, juice. Then, ito niya, part na niya itong juice na to. Kumbaga, merienda nila. Then, yung mga lollipop. Then, ayan, chocolate. Another biscuit with chocolate. Asan pa? Ayun, ayun na nga, yun lang. Then, ito nga, ayan. So, then, magbabalot na tayo kasi nga, marami pa akong gagawin. Okay. Same pa rin sila kay ni Lyanna. Ganun din ang i-prepare ko sa kanya. So, medyo maliit lang nakuha kong plastic. Para pagkasyahin na lang. Pagkasyahin na lang. Ayan. Oh, mama. Okay. Then, saka natin ilalagay ito. Kinder. Then, lollipop. Parang binata ka siya. <laughs> So, okay. Then, ganyan. Saan natin siya lalagyan ng lubid? So, where's the lubid? So, ito yung ginawa ko kasi tinry ko munang, subukan ko munang maglagay kung kasya ba itong binili ko para, matagal na kasi ito, binili ko pa nung birthday ni Lyanna, nung first kinder niya. So, hindi, nag-iba yung gusto ko. So, bumili ako ng ibang, ano, ito. Itong binili ko. So, natambak ito ng ilang taon. So, ngayon gagamitin ko na para kay Camila. So, ayan. Asan na yung lubid? Where's the lubid? Where are you? Hindi ko na alam kung nasaan yung lubid. Wala, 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 wala. Where are you? Where are you? Kuha na akong iba. Para hindi na ako. So, ito na lang. Okay. Pare-parehas din lang naman. So, hindi ko na alam kung saan ko nilagay yun. Kasi, Buti kasi yun na ano ko na, nabuksan ko na. So, where are you? Kuha na lang ako dito. No choice. Parehas lang naman. So, ayan. Then, saka ko lulubidan. Ayan. Nag-isip ako kahapon kung gusto kong dalawa kami ni Camie. Kaso nga lang masyadong, alam mo yung mga bata, baka masira lang tong plastic. Eh, kaya ako na lang. Boom. Ayan. Ganyan siya. Ayan. Asan na yung ginawa ko kahapon? Ayan. Siguro matutuwa si Camila. Then yung mga classmate niya. So, ayan lang. So, bale, ilan sila? Hindi ko alam kasi ang alam ko, 22, ano, 22 na student. Sila, student. So, pero sa grupo ng mga mama is 26. Hindi ko alam kung ilang parents ang nakalagay doon, kung isang parents lang or ano, kasi doon ako ano. Pero at least gagawa na lang, dagdagan ko na lang para hindi kulangin. Kasi 22 sila. 22 silang estudyante. Kasi tinanong ko rin si Camila, 22 sila. Pero sa group ng mga mama, ewan ko lang kung may nadagdag na, kasi minsan pag gusto mong dalawa kayong parents na nasa grupo or ano. So, ayan, ewan ko lang. Para in case na ano lang, dalawa na lang, dagdagan ko na lang, gawin ko na lang 26, 27, ganun, para, yan. Then, saka matutuwa yung mga bata kasi nga ito yung latest na patalastas ba sa napapanood nila sa TV. Kaya sabi ni Camila, "Ah, masarap ito, mama, masarap." Sabi ganun ni Camila. So, buti na lang. Ito ang nakita ko. Kasi nga, yung ibang, yung isang, yung tatlong, ilang bang piraso yun? In one pack na tatlo ang laman is mga 20, mga 3 euro siya, 3 euro. Instead naman itong pack ng juice, which is 12 pieces, eh, for meno 4 euro siya. Meno 4 euro siya. So, ito, ang kinuha na ko na lang is ito. Sakto lang talaga. Sakto lang. Kaya, medyo nakatipid ako. <laughs> Katipid ako. So, ayan. Para at least may merienda yung mga anak ko. Mga classmate niya, yung mga kaibigan niya. So, bale, nakabili na rin si Camila ng regalo niya. Nag-advance gift na siya kasama si Yana. Kasi nga sabay din silang ano, si Yana kasi sa October 12, October 7 siya. October 7. <laughs> October 7 siya. Then si Camila bukas, November 20. <laughs> Ayan. Nagkanda hilo-hilo na.
And then, bahala na. Basta kung ano yung malagay ko, yun na yun. Parehas lang naman sila, no? Pero iba-iba yung, tawag ba dito? Iba-iba yung gusto. Ano bang tawag yung gusto? Kasi ang gusto sa Italiano is gusto. Iba yung flavor ba? Flavor. Kasi Tagalog niya gusto. Ay, <laughs> hey, kaloka. Kasi nga sa Italiano na is gusto yung flavor. Flavor, gusto. Kaya medyo parang Tagalog na siya. Parang madali lang talaga ano yung Italiano kasi nga parang Tagalog na rin siya. Kaya, like yung sempre, sempre parehas lang din. Basta, eh, parehas lang din. So, medyo may pagkahawig sila. Nakakatuwa, no? Kasi naalala ko nung bata ko, nung elementary ko, <laughs> walang ganito. Sa hirap ba naman ng buhay. So, yung mga anak ko na lang, di bale na lang sa akin, kahit wala na sa akin, basta yung mga anak ko, masaya na ako. Di bale ng hindi magandang damit, di bale ng walang regalo. Basta masaya na ako para sa mga anak ko. Kontento na ako dun. Basta nanay. Pag naging nanay ka, lahat gagawin para sa anak. So, ayan. So, bali 26 pieces na yung gagawin ko para at least kung kinulang or ano, ayan. Nakakatakot naman ito, baka masira. So, ganyan lang siya. Then another. Then another chocolate. Yung Kinder. Kasi paborito ng mga bata. So, ayan. Then another lubid. Ganyan lang siya. Medyo malaki ata yung pagkaano ko. Okay. So, yan na siya. Ayan. Tapos na. So, kailangan ko lang balutin lahat to para ano. See you sa next vlog ko, guys. Thank you for always watching, sa panonood, sa mga viewers, sa mga followers ko. Thank you. Kasi kailangan ko pang balutin to, marami-marami pa. <laughs> Bye! Ciao, ciao!